So, eto mga sadik, yung pinakang river nila dito. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Jeez, solid. Habang kumakain kayo, nasa gitna kayo ng river. Tapos napakalawak na itong river na to mga sadik. Ang haba. Kaya walang problema kahit dumami yung tao nila. Tapos tignan nyo yung tubig, oh. Napakalinaw. Hindi lumalabo yan. Oh, di ba? Kaya panalong-panalo yung mga bata rin. Yo, what's up mga sadik? Tom TV is in the house again. At kung naghahanap naman kayo ng isang lugar na kung saan at malawak yung paliguan, at the same time malinis yung tubig, dito lang yan mga sadik, dito sa may Agos River, sa may Infanta, Quezon. Hanapin nyo lang yung Hayahay Agos River Resort. Ichay, magkano entrance dito para mailagay ko lang? Tsaka kung may walang entrance fee, no?
Walang entrance fee, walang parking fee.
Wala po rito entrance fee at saka parking fee. Ang babayaran nyo lang po is yung cottage lang po.
Cottage.
May tigpa 500, meron din pong 1,500 yung floating cottage na pinakita ko sa inyo kanina.
1,500 floating cottage.
May telephone number po or wala? Facebook page.
Facebook page na lang.
Facebook page. So papakita ko sa inyo mamaya yung pinakakarata nila sa labas, yung Hayahay camp nila. So yun, doon na lang tayo pumontak. Lagi naman naka-online si Ate Che. Ate Che, salamat ha.
Bye-bye.
Thank you. So, ligo lang tayo mga sadik. Ligo, ligo. Si Boss Kevin, hawak-hawak lang. Boss Kevin, hanggang saan yung lalim? Lagpas eh, no? Yan, pababa yan. Tingnan. Pababa yung pinakang ano niya.
Pagdating dito, malalim.
Malalim na, di ba? Oo. Lalim na. Ayan ang mga sadik. Pero napakalawak na itong lugar na to. Hindi naman kung gaano kalawak. Oh. Solid. Tapos kagandahan nito, yung background nyo is yung mga bundok na yan. Tapos row lang yung pinakang cottage nila mga sadik, mga ganyan lang, mga kubo-kubo style lang. At kagandahan na papasok yung motor. Kung nasan yung kubo nyo, katabi nyo lang yung pinakang mga sasakyan nyo. Pwede rin kayo mag-camping, car camping dito. May overnight din sila mga sadik. Ito floating cottage pala, pwede nyo siyang i-rent. Ayan, dito kayo. Sa ngayon, libre lang to, gawa nga ng wala namang masyadong tao dito, walang visitors, walang guest. Kaya kami muna rito. Napakasolido ng river na to dahil napakalawak. At the same time, napakalinaw rin ng tubig nila. Yan. Huwag kayong mag-alala kahit dumami yung tao nito, hindi mapupuno tong river na to. Napakalawak niya at saka napakalalim doon sa part na yon. Yan, malalim din. Saka medyo malamig na, gawa nga ng agos ng agos yung tubig. Dito banda is sakto lang pambata sa part na yan. So makakapag-enjoy pa rin yung bata dito.
Kain na tayo mga sadik. Meron tayong itlog na pula, galunggong with talong at bangus na boneless. Bangus gawa ni Vincent. Shit. Parang dadasal si Vincent eh. <laughs> So, kain tayo. Kapitan, saan ang destinasyon? Pupunta kami sa kabilang batuhan.
Uh-huh. Yeah. Hey, yo, take space, take time, take a trip in your mind. Dig deep, dig the scene, dig the space in between. Take space, take time, take a trip in your mind. Dig deep, dig the scene, dig the space in between.
Damn.